Sana.
Ah, sige, sige, sige. Ano yan? Signature mo talaga yung nasa ulo mo?
Wala, trip ko lang yun. <laughs>
Ah, yan talaga, pag nagla-live ka.
Uh, trip ko yun lang talaga to, ngayon lang.
Ngayon lang.
Kasi ngayon ko lang ito ginawa.
Match nga sa dress mo eh. Ganda.
Salamat po, salamat.
<laughs>
<laughs> Tracy, welcome! Wait lang, anong ganap mo sa live?
Wala. Usual, ano pa lang to, pang limang beses ko pa lang nagla-live. Nakipagkwentuhan lang.
Oh, kwentuhan. Ilang, ilang taon ka na, Elian?
twenty-four.
twenty-four. I'm twenty-one sa TikTok.
Sa TikTok? Sa totoong buhay?
thirty.
Ha?
thirty.
thirty ka na?
Oo, di halata.
Di halata.
Ano talaga pag ano, ano talaga pag ano, pag mga, ano, pag mga... <laughs>
Parang ano ka pa lang, thirty-five. Na charis joke lang. <laughs>
Actually, kanina hindi ako naniwala thirty-two ka kasi bin, bin, binaliktad mo lang forty-two ka na. <laughs>
Ano ganap mo sa live?
Ano?
Ano ganap mo sa live?
Wala. <laughs> Wala, wala, wala.
Ganyan lang. Pakpapakit ka lang.
Bakit cute lang, ganun.
Hmm.
Ikaw, ano ganap mo sa live?
Wala, nakapagkwentuhan lang sa nagko-comment.
Mm-hmm. I see, ano, wait lang, ano work mo?
Teacher ako.
Teacher? Oh, educator ka pala. So, alam mo yung tama at mali.
Oo naman.
So, tama. Ano, so, ano, ano yung, ano yung mali mo yun?
Wala naman mali.
Wala kang mali, wala, wala kang mali nakita?
Wala naman.
Sabagay. Kasi, di ba, pag babae, tama naman lahat. <laughs>
Nakakaloko yung tawa mo ah.
Ha?
<laughs> Nakakaloko yung tawa mo.
Ba, ba, bakit di tawa ko? Tama? Bakit ba?
Hindi, nakakaloka lang.
Baka hanap pa natin iba.
<laughs>
Ay, ba, ba, baka may ganap ka pa dyan ah.
Wala, wala, wala.
Ayos na ba ako?
Ikaw, kung gusto mo na umalis, you feel free.
So, bibitawan mo na ako?
Yun naman gusto mo.
Kung ganun lang, ganun, ganun lang kadali.
Yun naman kasi gusto mo, wala akong magagawa.
Anong gusto? Pigilan mo ako. Ano ba?
Ayoko na, sawa na ako magabol. Bahala kang gusto mo umalis.
Kailangan mo gabon, di ba? Nakalimutan mo aso tayo dati.
<laughs>
<laughs> Thank you so much. Tumahol ka nga.
Oo nga, tigilan mo.
Sir Alien, thank you so much, Alien. Ano ba yung, wait lang, bago ba, ilan ba tato mo?
Alate. Puro minimal lang siya, pero eleven.
Okay, so thank you so much. Thank you. Love you. eleven? Ano yun? Ano yun? Wala.
Minimal lang siya. Ito lang yung malaki sa akin, yung dalawa.
Ah, wait lang. Lahat ba ng tattoo mo may meaning? Wala.
Meron.
Meron. Kasi may friend ako nagpapatato. Walang meaning.
Sino?
Tapos pinapabura niya. Tapos ngayon, keloid na. Hmm.
Um,
Diba, bobo masyado, no? Nagpapapatato ka, tapos di ka sigurado sa tattoo.
dapat may meaning lahat para no regret.
Oh, ngayon, ngayon, ang dami niyang keloid.
Bagay kayo, sabi dito sa comment. <laughs>
Hindi po, hindi
Hindi, masyado siyang maganda para sa akin.
Hindi ako maganda.
<laughs>
Wait lang, wait lang. Ito natin. Um, atras ka, atras ka konti.
Ha? Ano?
Atras ka konti. Konti lang.
Bakit?
Um, medyo lapit ka konti.
Bakit?
Tapos tingin ka lang.
Ano?
Tingin ka lang sa akin. Tingin ka lang.
Ano gagawin?
Tingin, tingin ka lang sa akin. Tingin ka lang.
Hello, ano? Ano? Ganda mo daw.
Salamat po. Kahit hindi totoo.
<laughs> Ikaw, ano, ano ganap mo sa buhay? Ano work mo?
Wala akong work ngayon. Kasi ano, ah, mas gusto ko talaga sa bahay lang. Wala, kung walang ginagawa, tulog, kain, ganun lang.
Ah, tambay.
Tambay.
Nagpa-pageant ka?
Hindi po, pero dati.
Ha?
Dati.
Dati.
Oo.
Bakit? Sayang naman yung ganda mo, hindi ka nagpa-pageant.
Ano kasi sa sarihan ko? Mister Earth, tapos <laughs> Mister Earth.
Gwapo mo siguro, no?
Mister Earth, tapos ano, ah, Mister Mindanao, ganun.
Prankster yan.
Wait lang, pakita ko dati ah. Wait lang ah.
Sige, pakita natin yung unang picture. Ano pala pangalan mo? Zoom mo nga, pakita nga, lapit mo nga sa camera.
Hindi siya pwede i-zoom kasi pangit pag, pag i-zoom, pangit siya. Ayan.
Hindi, lapit mo lang sa ano, camera. Lapit mo. Hindi ko Lapit mo.
Hindi ako makita pag
Lapit mo.
Pangit siya pag mag-zoom kasi pangit sa camera kasi dito di siya nakikita pag picture lang.
Ah, pakita ulit. Pakita ulit.
Oh, ganda ng katawan ah.
Dati yun, dati yun.
<laughs> Wala ka pang boobs dun ah. <laughs>
Ano kasi to, napag-utusan kasi ako mag-workout, kaya ayun. <laughs> Pero nag-workout ka, hindi?
Oo, sa bahay lang. Sa bahay.
Ano height mo?
Mamaliit lang ako, five seven lang ako.
Mas maliit ako.
Ayan, ano height mo?
Ano kasi ako minsan, five nine ako sa TikTok.
Ha?
five nine ako sa TikTok minsan.
Sa TikTok lang. <laughs> Sa totoong buhay.
five six. <laughs> Seryoso ba, teacher yung trabaho mo?
Oo nga.
One plus one.
Hmm?
One plus one.
<laughs>
Hindi mo sagot, iba, teacher, di ba sagot ang one plus one?
Kasi baka philosophin mo ako eh. Day of
Hindi, hindi, one plus one.
two.
Oh, alam mo, alam mo sagot ko. Kasi, kasi nga sa relasyon, two is better than one.
Ano? Mm. <laughs> Di, Ate Bebs, nasa trabaho ko, Ate Bebs.
<laughs>
<clears throat> Nagla-live lang sa trabaho.
Alis na ako, Alien, ha?
Sige, iwan mo na ako, ganyan naman eh.
Hoy! <laughs> Ano ba? Thank you so much, Alien. Thank you.
Sige, bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Bagay ba yung